You. Kayong dalawa ba, are you the type na ah, who will really plan for your future? Ah, or may pagka-warrior, yung mga ganon sa magiging future nyo? And at the same time, paano na, napipicture out nyo ba? Paano kung pagdating ng future, wala na pala yung isa't isa, hindi na pala kayo magkasama sa future na yon? Ah, anong mararamdaman nyo?
Mas lalo po ako nag-worry sa future ko. <laughs> Hindi ko naman po naisip yun kanina. <laughs> um, ako po, as an overthinker na tao, opo, iniisip ko po yun sa maraming bagay. Pero ngayon po, tinuturuan ko yung sarili ko na i-embrace yung, yung moment, yung present. Kasi magiging memory ko rin to eh, pagtanda ko, pagdating sa future. Gusto ko maganda yung mga mabibitbit ko. And ayokong maging if din yung um, hindi kami parte ng future ng isa't isa. Um, kasi malaki naman po ang uh, papel namin ngayon sa buhay ng isa't isa. Kaya um, sana lang po um, mapangalagaan din po namin yung friendship na meron kami kasi um, matagal din po eh para umabot kami sa level ng friendship namin ngayon. Kaya um, it's more of taking care of each other para sa ikagaganda ng future ng isa't isa.
Um, ako po, gusto ko rin na yung future ko, syempre, ah, doon ako sa masaya. Gusto ko masaya po ako. Lahat naman tayo, ah, sana yung future natin is okay tayo, masaya tayo. At ngayon po, um, hin- hindi ko sumagi sa isip ko na what if sa mga susunod, ah, hindi hindi na kami magkasama. Never po yun sumagi sa isip ko. Ang talagang plano ko eh, mas galingan pa. Mas galingan pa namin para mapatunayan namin. Saka kahit naman magkasama kami, hindi naman namin kinakalimutan na in terms of work. Sa show, showbiz, siya si Francine Diaz. At ako naman po si Seth Fedelin. At my FranSeth. Malinaw po sa amin yun na ang kay Francine, kay Francine. Ang, kay, ang para kay Seth, para kay Seth. Ang para sa FranSeth, para sa FranSeth. Yun po, hindi kami yung FranSeth dapat, palagi. Kasi Doon kami nagsimula eh. Doon kami, um, yun ang kabilin-bilinan sa amin ng mga magulang namin, mga taong nagmamahal sa amin na suportahan natin ang isa't isa, magtulungan tayo para sa future, mas madali. Mas um, kaya nating harapin kung ano man yung mga mangyayari. Pero ngayon, um, talagang nasa isip ko at nasa puso ko na gusto ko siyang kasama. Happy ako pagkasama ko siya. At peace ako pagkasama ko siya. So, yun po.